Yes, ang best performance at palapakan para winner. Kung ulam niyo, Kosa sa ulam niyo, pwede <laughs> <laughs> No coaching. Pobre bus. Pobre bus. Ginamus. Ilupakas. Huwag mo silang sundin. Kung ulam ako, sa itsura ko, Anong ulam ako? Bulat. <laughs> Apenang hindi na kumunta, nasa kaya tayo. Ang galing-galing mong mga igig. Otro mo Bisino sa mga buwan, tramete! Ano ulit? Bulat. Gaya-gaya? Jose ko ya. Kay seco pa. Okay lang. Hindi yung manang strike seco, pero yung kong tingwa sa pakas. <laughs> eh, stetsa, nagatide ako sa pensa. Si Muri, tumanyana. Porke hindi yan lang araw. Ne, okay. kung bulaklak ako, si Flores yo. Cosa Flores yo. Mira kumigo. Cosa Flores yo. Uno y ploreció! ¡Puedes! ¡Cómo se ploreció! ¡Cómo bola ploreció! ¡Cómo se ploreció! ¡Cómo se no se ploreció! ¡Bombao! pensar, ¡Bombao! ¡Bombao! otro boss, na mía niya lang ko natin. M. Maka nila Para kung For tigo, kasa yes. flores yun. Bugambilya. Bunak at kumpiyan mo yun. Por que Bugambilya? Por que kayo dali chance ang kumbansa? Porke que Bugambilya? Para palang matunod ka. Oo, bagay ba yun? Iyo, kaya ito no? Kano na butuli? Gandol na butuli? Oo, del mas duwele. Con kontrola, isang sa yung ruba. kaya nagduwen kita siya. pero okay, sayo so na ba? konano ba patungo mga barangay na sa Bongga? We have ninety eight barangays in sa Bongga. Nadimi ciura ko sa barangay iyo. oriki bus na. yow yow kasi guman. oriki oriki, ako siyak pakinggan. Those... Mm. Kung barangay ako sa Sambonga, anong barangay ako? Kung sa barangay! Iyon Kung gusto lang pakinggan, para sa'yo. Ricardo! Uy, pa sa kuming wadi? Bobo mo? Porque anda recodo. Sir, salam rin yung ando. Fairness, I'm proud of Ricardo. Chairman of Foreigner Visitors last week. Sabi nga, is a buwang the national resources? Sabi ko, yes, we are. I'll take you to Recodo. There are so many sources there. Ah, nataya, yata ni Rehan. Manadi ko sa SSD, takipat yun. Cosa Barangay Iyo. Uyan. Uy, parkin lang. Mga habay daw kayo. Alay ka daw sila pero hindi sa pensya. para kontigo. Si Emperor Dio. Sa'yo ito kumigil na si Pinakaroon. Masaya ka to lang mga hindi siya ito ito ito, si pala araw sa totoo araw tama eh si hindi siya sardong man. si empermedad iyo kosa sa empermedad iyo <laughs> <laughs> TV TV no, bubukod nga yung TV last month natos iyon yung hindi check-in ng doktor hindi na pumigil, hindi na x-ray na yon

Para konti nyo, kosa empermedad iyo? Kartarata. Kartarata? <laughs> kosa talaga na kartarata? <laughs> Nung magkumigo, agar-agar na braso. El ultimo hombre agar-ali, yan pekang nyo. Ito'y <laughs> ay. Ito <laughs> ba ito'y ay? Kosa gani empermedad iyo? Dibig.

kung i-date mo ako, sino ba ito kumigong date O hindi ito kumigong liba? Por que ir al cementerio, Mandate? ¿Qué le hagan en el paquete? No, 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 <laughs> si dika kita ayah ayah boy intele muerto nasi minterio okay siyempre kita siyempre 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 ba? siyempre Nah, Ibt itu kueba. kueba sebagai orang kabuk tuh. Pokoknya, kueba. Ada yang mau bikin kueba? Kudusungnya udah itu. Ada yang lagi dong kue nungguin. Nambah jadi, onde di date. Ayo! Dilemau, wow! Por <laughs> sa ka na playa. Pa, Marco, sa tayo na la playa. Parang eto na. Okay, before you bring up, kunti yung una rin po ha. Number four, o dito kumiguli pa man date? Namonte. Uy, kaya kaya ba ito subi? Tonto, boss.